Hmm, punong-puno. Kita ba?
Yes. Dahan-dahan. Kabilang side. Para isang isang mata. Para hindi maano, para hindi mag-spread kung ano man yung pagkalas. Dalawa naman side yan eh. Side A at side B. Yan. Tapos papalit, ibabaliktad mo yung ano. O sa isang mata lang.
Para hindi magkaroon ng infection yung mata.
Oo. Isang mata lang ng isang mata kada isang wipes. Para hindi nag-spread kung ano man yung mag-spread na yan.
Hmm.
O tapos, lipat na sa kabila. Gandang, ganda pala ng mukha niyan eh.
Okay na. Hmm, mulat ka na, mulat ka na, no?
Manang-mana sa nanay niya.
Oh, aba, ang ganda, oh, aba.
Kamukha ni Pia. <laughs> Gandang pusa.